Alright, meron tayong Nmax version two point one na dinala sa ating kagabi. Galing na po ito sa ibang shop. Alright, ang uh, findings daw nila is possible daw nasa fuelpump. Kasi daw, yung kuryente na na-check nila through multitester na papasok sa fuelpump is hindi na raw umaabot ng twelve volts. Okay? So, ang uh, pinakauna natin ginawa dito kagabi, kasi dumating sa shop to gabing-gabi na, um, chinarge muna natin itong battery. So, ngayon yung battery niya is okay na. Um, nasa twelve point six na ulit yung reading niya. Na-charge na yan. And ngayong umaga, nag-trace kami dito sa harness. Okay? So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung nangyayari. Ayan. So, nagbubukas yung unit. Ayan, makita nyo. Tapos, nagre-redondo naman siya. Try natin i-start. Ayan. Kaso, ang problema nito, wala siyang, hindi umaandar yung fuelpump. Okay? And, ang ginawa ko dito is nag-trace kami yung sa fuelpump papunta. Kasi yung fuelpump, meron yan constant na uh, twelve volt supply, positive. So, ibig sabihin, naka-common yung positive. Tapos, yung papunta sa E C U, yun yung nagbibigay ng trigger, kailan mag-on yung pump at mag-off. Kaya makita nyo, pag, sin-, pag in-on nyo yung susian, uh, bubukas yung pump saglit, tapos sasarado ulit siya. So, yung may control nun is yung E C U. So, nag-check na kami papunta sa E C U, wala naman siyang putol, buo siya. So, baka, syempre, kung ikaw nagtitrace ka, una mong isipin, baka E C U na yung problema. Kasi nga naman, sa E C U galing yung supply. So, kung wala nang supply, possible, may sira yung E C U. Tama? Syempre, ganun. Ngayon, ah, uh, ako kasi hindi naman ako na, ano, hindi naman ako naniniwala na pwedeng masira agad-agad. So, syempre, nag-trace muna tayo. Alright? And ang nakita ko dito na um, naging problema is, ayan, upon tracing, inisa-isa natin yung mga wires. Kaya makita nyo, may, may biyak dito, tsaka dito. Kasi nag-tracing tayo ng mga wires. Ang nakita ko rito is merong part ng wiring harness na na-damage. Papakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung wiring harness niya. Binuksan ko na rin sa may part na to. And ang na-find out ko is merong isang part sa accessory line na naputol. Ayan. Okay. So not sure kung makita nyo ba. Ayan, no. So makita nyo may kalawang pa. Naputol yan. And ang kadugtong niyan is itong sa kabila. Ito, binalatan ko na to kaya makita nyo may wire na. Pero dito ay nakakabit. Ayan, naka-fastener yan dyan. So, chinek ko kanina, mukhang hindi naman siya tinatamaan ng tipos. Pag ganyan. Ayan, mukhang hindi naman tinatamaan. So, ang duda ko, kaya siya naputol is nagrarab kasi siya dito.
Dito, oh. Ayan. Dito sa mismong um, chassis. So, nangyari, nabalatan hanggang sa naputol. Kasi nga, pag pinasok nga naman yung wire ng tubig, magkukos po yun ng corrosion para maputol din yung wire uh, later on. Alright? So, susubukan muna natin na itong part na to, idugtong natin. No? Kuha muna lang ako ng jumper wire, tapos i-jumper natin. Ayan. So, bago natin i-jumper, papakita ko lang sa inyo. Pagbukas, wala kayong makikitang check engine. Wala ring battery indicator. Hindi umaandar yung pump. Tapos pag nag-check kayo, pinaredondo nyo yan, wala ring lalabas na spark dyan sa spark plug cap. Okay? So pag, pag pinaredondo nyo yan, redondo lang talaga. Okay? So, kapag nilagyan na natin ng jumper wire or pinagdugtong natin tong dalawang wire na to na naputol, ito. Ayan, so nadugtong na, na natin. So, bubuksan ko na. Ayan, lumabas na yung check engine. So mamaya di-delete natin yan. Battery voltage andyan na rin. Tapos pagbukas natin, pakinggan natin yung pump. Ayan, so umugong na siya. Try natin i-start. Ayan. Ano Dex? Ano Dex? <laughs> Ayan, so katulong ko nito mag-troubleshoot si Dex. Um, actually kanina, habang nag-troubleshoot, inurasan namin, um, nahanap namin yan in twenty minutes. Ayan, twenty minutes. Pero syempre hindi kasama yung ano, hindi kasama yung pagbaklas ng mga kaha. Yung sa actual na troubleshooting na nakabaklas na yung mga kaha. Okay? So sa pag, pag ganito naman po kasi, ang binabayaran naman dito sa mga technician, sa lahat ng mga technician, hindi lang naman sa akin, is yung skills nung gagawa, di ba? Yung skills ng technician na gagawa. Kasi pag mas maalam yung technician, of course, mas mabilis na solve. Wala ka masyadong waste sa pera kasi hindi ka papabili ng mga pyesa na hindi mo naman kailangan. So, ibig sabihin, mas makakatipid ka in general. Okay? So, ang gagawin natin dito is, aayusin na natin to para hindi na maulit. Ang plano ko is lalagyan ko siya ng um, rubber. Okay? Lalagyan ko ng rubber yan. Para kapag halimbawa binalot ko na, tapos binalik ko dun sa dati, hindi na siya ulit kakaskas dito sa chassis. Kasi pwede rin mag-cause ng short circuit yan, tapos pwedeng makadamage ng E C U and other components. Alright? So, if ever maka-encounter po kayo ng ganyan, wag muna pong magpabili ng E C U. Check nyo muna po yung harness thoroughly. Baka lang may naputol. Lalo na yung mga part na nakadikit sa chassis, check nyo po yan. Wag nyo, wag, ano po, uh, wag muna po kayong magpapabili ng pyesa. Kasi mahal ang mga pyesa nitong Nmax. Yung mga F I in general. So, check nyo muna yung harness, check nyo lahat bago po kayo magpabili.
Para naman masulit ng customer yung ibabayad sa atin. Alright, this is EMILCUSTOMZ. Nandito pa rin po tayo sa Skill Garage. Tambak na naman ang gawa natin ngayong araw. Meron pa tayong isusunod dito na C F Moto four fifty M T. Yan, so for horn, uh, horn wiring yan, and nagawa ko na pala kanina. Ah, nagawa ko na, ko na pala ng isang gabi yung sa ilaw niya. Okay, tinap natin sa high. And marami pa nung iba. Ayan, so yung ibang mga boys natin is andun. Sila Ryan, si Jed, okay. Si Pete mamaya pa yung darating. Yan, so si John, ang ating uh, supervisor. Yan, so ito, tuloy na natin to. Tatapusin natin, i-cover natin. Kasi nakiusap yung may-ari sa akin kung pwede raw matapos agad kasi daw gamit sa hanap buhay. Of course, tatapusin natin agad yan. No? Kasi gusto natin makatulong naman sa hanap buhay ng iba. Anyway, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace.